Morning po Kamalo, welcome to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto po ako ng paksiw na bangus. At time is five o'clock na ng hapon. Yan, magkagabi na Kamalo. Magluluto po ako. Ito po yung iluluto ko Kamalo, paksiw na bangus. Ayan. Oh, oh. Maglalagay tayo ng bawang sibuyas muna rito sa ilalim. Ayan. Ayan, Kamalo. Ayan, lalagay muna natin yung Kamalo. Tapos, lagay natin tong, ilalagay ko tong bangus para masarap-sarap siya Kamalo. Kailangan mayroon din bawang sibuyas sa ilalim. Ayan. Ayan, Kamalo. Tapos, lagay natin ulit ang bawang sibuyas luya. Ayan. Ayan, Kamalo. Shout out sa magluluto na ng hapon yan. Magluluto na ako. Hapunan namin to Kamalo. Yan. Yan. Suka, Kamalo. Lagyan natin ng suka. Yan. Suka. Ayan, Kamalo. Sarap yan. Lagyan natin din ng bell pepper. Ayan. Ganyan ako magluto Kamalo. Sabay-sabay ko na lahat pagpaksiw na bangus. Ayan, lagyan ng betchin. Ayan. At saka asin. Lagyan, ay. Lagyan na din natin ng konting mantika Kabalo. Para masarap-sarap. Ganito ako magluto. Konting mantika lang siya Kamalo. Yan. Yan.
Ganyan, asin. Shout out sa mga team kabady ko dyan. Ayan, Kamalo. Shout out sa inyo. Shout out kay Idol Alex Cinco. Ayan, shout out sa mga viewers ko. Shout out sa inyo. Sa mga walang sawang nanonood ng aking video. Ayan, Kamalo. Ito, talong, Kamalo. Lagyan natin siya ng talong. Yan. Sabay-sabay na natin siya, Kamalo. Kasi ganito ako magluto ng paksiw na bangus. May talong, may siling green. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig, Kamalo. Yan. Ito, tubig. Ayan, Kamalo. Tubig. Hmm. Ayan, Kamalo. Buksan na natin ang ating kalan. Yan. Kamalo, ganito ako magluto ng paksiw. Yan, o. Oh. Yan, Kamalo. Ay, nahulog. Ay, nahulog. Yan, Kamalo. Palakasin muna natin ang apoy niya, Kamalo, para kumulo. Pag kumulo na siya, Kamalo, hinaan natin. Yan. Takpan natin siya, Kamalo. Ito. Takpan natin ang ating paksiw na bangus. Yan. Tapos, maaga akong nagluluto kasi maaga rin silang kumakain, Kamalo. Mga six thirty o quarter to seven, kumakain na sila. Kumakain na kami.
Maaga kaming magluto. Yan. Ligpit muna tayo kamalindot eh. Mamaya, boil o oh, full na boil. Tapos mamaya pag kumulo na siya. O yan o, kumulo na siya Kamalo. Hinaan natin siya para hindi siya para hindi siya ma yung bang hindi siya maluto agad ng baka mapasob. Luto pero hilaw pa, ganun. Parang ganun Kamalo. Ano bang ibig sabihin nun? Maluto ka, ay yung lutong-luto, luto na pero hilaw. Parang ganun Kamalo. Yan. Hina lang ang apoy Kamalo. Hinaan natin. Ayan, abang-abang na lang po Kamalo mamaya pag naluto na. Ayan, shout out kay Nene Chua at kay Idi Sampaga. Ayan, salamat po sa mga walang sawa yung panonood ng aking video. Ayan, hindi po kayo nagsasawa. Ayan, Kamalo. Ayan, Kamalo, tingnan natin ang ating lulutong paksiw na bangus. Ayan. Tikman natin siya Kamalo. Baka pwede na. Oh, pwede na siya Kamalo. Ayan. Pwede na Kamalo. Ayan, sa mga viewers ko, kung hindi pa kayo nakapasubscribe sa akin, subscribe nyo po ako sa YouTube channel ko. At follow nyo rin po ako sa Facebook ko. Ayan po Kamalo. Nakapagluto na tayo ng paksiw na bangus. Ayan, takpan na natin siya Kamalo. Ayan. Patayin na natin Kamalo. Patay ko na at naluto na, tapos na ang aking niluluto. Ayan. Ayan Kamalo, nakapagsaing na rin ako. Oh. Ayan. Ayan Kamalo. Ayan Kamalo, mamaya kakain po tayo. Kakain na po kami mamaya. Time is uh, five thirty na ng hapon Kamalo. Madilim-dilim na rito sa amin. Yan. Dada, bababa, uh, lalabas muna ako dito Kamalo at tayo'y magtutupi ng mga sinampay. Yan.
Tutupi ako Kamalo. Ito yung tutupiin ko. Yan. An, abang-abang na lang Kamalo. Mamaya. Sa mga viewers ko, thank you, thank you. Sa mga O F W, shout out po sa inyo dyan. Ingat kayo lagi. At magtutupi tayo. Ayan, magpapasalamat na naman tayo sa Lord, Panginoon, sa araw-araw na binigay sa atin ng lakas ng katawan. Ayan, Kamalo. Abang na lang po at magkakain tayo. Kakain kami mamaya.
Ayan Kamalo, alas siyete na. Kakain na tayo ng hapunan. Yan o. Ito yung ulam namin kanina ng tanghali, manok. Ito yung niluto ko kanina oh. Bangus paksiw. Ayan, Kamalo. Thank you, thank you sa blessing. Thank you sa grasya ngayon, Kamalo. Kain na tayo. Ayan, Kamalo. Kain po. Wala ko lang.
Ano,
It feels what does natural feel like? It's soothing, authentic, it feels good. Slow down and be vulnerable. Slow down and breathe. Slow down and reconnect. Slow down and stay real for you. At Glutathione, nature is a comforting. Not nature, not creatine. Since day one, andyan ka parati to take care of us. So in return, I got you a gift. An A I A insurance plan. It's for your protection, healthcare, and extra.
Akala ko i isigang niyo, no?
Ha?
Masarap kasi pag gano'n. Masarap yung pagpagsupag ni kaliskis na.
Oo. Mm.
Akala ko kasi isisigang niyo, no?
Mm. Bukas sana yun, prit. Ay, sa Biyernes, prito, sa gatang papaya.
Ah.
Kasi bumili silang gulay. Sabi ko, ako lang tong ulam. Dumating si kuya. <laughs> Nagkaldereta ako kahapon. Kaninang tanghali lang naubos eh. Ay, almusal. No, well.
Ayan, Kamalo, tapos na tayong kumain. Ah, nakapaghugas na rin ako. Ayan. An ah, maya-maya, manonood tayo ng T V. Time is eight o'clock na ng gabi. Ayan, Kamalo, matutulog na tayo. Maaga ako matulog ngayon kasi maaga rin bukas ang gising natin. Ayan, Kamalo. Mm, magpa kuwan muna tayo ng kinain natin ng konti. Ayan, bye-bye po Kamalo. God bless po. Maraming maraming salamat po sa Panginoon at lagi tayong ginagabayan at lagi tayong may grasya. Ayan, Kamalo. Bye-bye Kamalo. God bless po. Bye-bye.